Maaga kaming gumising ngayon and maaga rin kaming nakagayak. Ready na ulit kaming lumabas. And since ilang araw lang kami dito sa Dubai, pagkakasyahin namin yung konting oras to meet some friends, bonding and konting pasyal. So yeah, this is my outfit. Alam niyo naman, sobrang hilig ko sa mga maxi dresses, sa mga bright colors, florals, yan yung mga ganyan. Pumuputok na kulay. And alam niyo ba, during our flight sa Emirates, nabudol ako in flight habang nagbabrowse ako sa T V kung ano mga products yung meron sila. Nakita ko tong Delina. Matagal ko nang gusto magkaroon ng perfume from Parfums de Marly, especially itong Delina. Kasi marami ako nabasa and napapanood na magandang feedback about this perfume. And hindi nga ako nagkamali, sobrang bango niya. Isa na to sa mga perfume na paborito ko. Alam mo yung para kang prinsesa. Sobrang bango. And of course, before din kaming lumabas, timpla muna ako ng Crystal Glow. Nagdala lang ako siguro mga apat na piraso lang nito. And enough na yun kasi nga ilang araw lang din naman kami dito. Yung collagen drink na iniinom ko noon-noon pa, nasa Japan pa lang ako. Mas masarap sana siya kung may ice, kaya lang tinatamad na ako mag-request ng ice. Pinakaunang lychee flavor na beauty drink. So, need na namin lumabas dahil mag-u-Uber pa kami. Medyo malayo dito. From Five Palm Jumeirah papunta sa Dubai Mall kung saan kami magkikita-kita ng mga friends. Bye!